Ang mga aso ay mga domesticated mammal na kabilang sa pamilyang Canidae. Kilala sila sa kanilang malapit na kaugnayan sa mga tao at na-domesticated sa loob ng libu-libong taon. Ang mga aso ay may iba't ibang lahi, laki, at hugis, bawat isa ay may sariling natatanging katangian. Ang mga aso ay napakasosyal na mga hayop at madalas na tinutukoy bilang matalik na kaibigan ng tao, dahil sa kanilang katapatan at pagsasama. Kilala sila sa kanilang kakayahang bumuo ng matibay na ugnayan sa kanilang mga taong may-ari at kadalasang pinananatili bilang mga alagang hayop para sa pagsasama, proteksyon, at tulong. Ang mga aso ay piling pinalaki para sa iba't ibang layunin, tulad ng pagpapastol, pangangaso, pagbabantay, at maging bilang therapy o mga hayop sa serbisyo. Mayroon silang matalas na pang-amoy, mahusay na pandinig, at kilala sa kanilang katalinuhan at kakayahang magsanay. Bilang karagdagan sa pagiging mapagmahal na kasama, ang mga aso ay nagbibigay din ng iba't ibang benepisyo sa mga tao. Makakatulong ang mga ito na mabawasan ang stress, mapabuti ang kalusugan ng isip, at magsulong ng pisikal na aktibidad sa pamamagitan ng mga aktibidad tulad ng paglalakad o paglalaro ng sundo. Karaniwang ginagamit din ang mga aso sa mga operasyon sa paghahanap at pagsagip, gayon din sa pagpapatupad ng batas at gawaing therapy. Sa pangkalahatan, ang mga aso ay isang mahalagang bahagi ng lipunan ng tao at naging mga minamahal na miyembro ng maraming pamilya sa buong mundo. Ang kanilang katapatan, pagmamahal, at iba't ibang kakayahan ay ginagawa silang tunay na kahanga-hangang mga nilalang. Sana ay magbibigay sa iyo ng magandang pangkalahatang ideya kung ano ang mga aso.